Napindot yung ano, una natin. So, ayan. Part 2 na lang. Pagdugtungin na lang natin mamaya ito sa ano, edit. Puso. Sarap. Patatas. Yung patatas na yon, dalawa yun. Lalagay ko lang sana yung sa ano, sa sardinas na okay yun, na para lulutuin ng curry. Diba? Para maiba naman yung paggigisa ng sardinas. Ano po? <clears throat> Kalupa. Kamukha nung ginawa ni Idol Rai. Nagluluto. Si Ninong Ry. Ginawa niyang curry yung sardinas. Dagdag niya lang, nagsaute siya ng ano, sibuyas, bawang, tapos carrot saka yung patatas. Itong ulam namin na to. Abot na naman mamaya gabi to. <coughs> Excuse me. <coughs> Yung kanin ko, linalanggam sa ilalim. Langgam ka lang. Ito na itong ano, balon-balunan. Kaso lang mainit pa. Try natin. May kunat pa ng konti, pero pwede na.
Tingnan natin itong Adidas. Kung masarap pa. Ano? Adidas. Ito pa, lasang-lasang laurel. Sayang, wala sili. O paano, mga lods, hanggang dito na lang. Follow pa more, palike and share, and pasubscribe na rin kahit na zero tayo sa live kanina. Nagluluto tayo nito. Bye-bye.